Ngayon ay October 7, 2024, isang taon na or first year anniversary na nang ang Israel ay atakihin ng militanteng grupo ng Gaza na Hamas. Bukas ay first year anniversary na rin nang ang militanteng grupo ng Lebanon na Hezbollah ay umatake sa Israel. Ang petsa na ito kailanman ay hindi na malilimutan. Ito ay nakatatak na sa ating kasaysayan, maging sa mga bata na nasa Israel. Hinding-hindi ito malilimutan sapagkat ito ang araw na maraming mga Israelita ang nasawi dahil sa pag-atake ng Hamas. Can you imagine, mga kaibigan, 1,200 na mga Israelita ang nasawi sa araw na ito? Yun ngang makakita ka ng limang taong nakahilera na wala ng buhay ay marami ng tingnan. But can you imagine? Gusto ko lang i-emphasize, 1,200. Hindi pa kasama riyan ang mga hostage na hawak ng Hamas. Ang iba rito ay nasawi pa. At hanggang ngayon ay may hawak pa ang Hamas na mga bihag. Araw na kung saan maraming mga kabahayan sa Israel ang pinagpapasok ng militanteng grupong ito at pinagpapatay ang mga walang kalaban-laban na mga Israelita. Maraming mga kababaihan ang ginahasa. Kung baga, ang araw na ito ay talagang napakabrutal para sa kampo ng Israel. Marami ding mga Israelita ang nag-attend sa isang music festival ang walang awang pinagbabaril ng Hamas. Libo-libong mga Israelita naman ngayon ang nagsagawa ng vigil sa Tel Aviv. Nandoon din ang mga kaanak ng mga biktima. Hindi maiwasang lumuha ng mga taong ito. Sa araw na ito ay nagsalita rin si Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, ang kanilang bansa ay nahaharap sa isang giyera. Giyera na kung saan pitong mukha ang kaharap nito. Ang ibig sabihin ni Benjamin Netanyahu ay mga grupo na umaatake sa kanila kasama na ang Iran. Ayon sa Vice President ng Amerika na si Kamala Harris, magpapatanim siya ng maraming mga puno upang magsilbing memorial tree upang markahan ang October 7 na kinaharap ng Israel sa kamay ng militanteng grupo. Pero sa araw na ito ay ibinalita sa iba't ibang news agency worldwide na ang Israel ay nagsagawa ng magkahiwalay na pag-atake sa Gaza at sa Lebanon. Tinarget nito ang mga lugar ng mga militanteng grupo. Ayon sa report ng CNN, maraming mga lugar ang Hezbollah sa Lebanon ang nawasak ng IDF sa kanilang ginawang airstrike.
Kasama na ring napulbos ang intelligence headquarters ng Hezbollah. Maging ang ilang mga imbakan ng armas ng Hezbollah sa Beirut ay hindi nakaligtas. Kasama na ring napulbos ang ilang mga command center nito at mga launchers. Dagdag pa ng IDF na ang mga command centers nito at weapon storage facilities ay nasa ilalim ng mga residential building sa Beirut. Delikado raw ito para sa mga sibilyan sa Lebanon. Ayon pa rin sa ulat ng CNN, gumanti ang Hezbollah. Inatake nito ang Israel gamit ang kanilang mga rockets. Nagtala naman ito ng 5 Israelita ang sugatan. Ayon sa Hezbollah, tinarget daw nila ang isang military base ng Israel sa Carmel. Pero hindi raw ito nagtagumpay sapagkat ito ay na-intercept. Naglaglagan naman ang mga shrapnel. Ito ang nagbigay ng dahilan kung bakit merong mga Israelita ang sugatan. Sa ngayon ay ginagamot na ang nasabing 5 sugatan sa Haifa Hospital. At ngayon, sa petsang ito, October 7, ay patuloy na nagsasagawa ng malalaking pag-atake ang Israel sa Lebanon at sa Gaza. Samantala, sa conflict naman sa pagitan ng Israel at ng Iran, marami ngayong mga Iranian ang nababahala sapagkat napabalita na ang Israel ay handa ng umatake sa Iran. Kasama sa target ng Israel ang nuclear facilities ng Iran. Ito ang bagay na tinutulan ng Pangulo ng Amerika na si Joe Biden. Marami ang mga nagsasabi na mas mabuting atakihin raw ng Israel ang mga nuclear facilities ng Iran. Ito ay upang maramdaman ng Iran ang kabayaran ng kanilang ginawang pag-atake sa Israel. At kapag ito raw ay mangyari, ay madadagdagan ang kahirapan ng Iran dahil ang mga nuclear facilities ay billion dollars ang halaga nito. Hindi pa nakakabangon ang Iran sa pagkalugmok ng kanilang ekonomiya dahil sa mga sanctions na ipinataw ng maraming mga Western countries. Pero kung si Donald Trump ang tatanungin, ninanais niya na atakihin ng Israel ang mga nuclear facilities ng Iran bago pa man ito magtagumpay at maging nuclear power. Tahasan ding sinabi ni Donald Trump na he will still support Israel at patuloy niya na dedepensahan ang Israel kung sakaling siya ay muling mailuklok bilang Pangulo ng Estados Unidos. Pero sa isyu ng pag-atake ng Israel sa mga nuclear facilities ng Iran, mismong ang administration ni Joe Biden hindi nakakasiguro kung siya ay pakikinggan ba ni Benjamin Netanyahu. In short, walang assurance si Joe Biden kung paniniwalaan ba siya ng Israel. Kung kayo naman ang hihingan ng opinyon, mga kaibigan, karapat-dapat ba na sirain ng Israel ang mga nuclear facilities ng Iran? Maraming mga eksperto ang sang-ayon na sirain ito para sa kaligtasan ng Israel. Dahil kung pababayaan na ang Iran ay makapag-develop ng kanilang mga nuclear weapon, Maaari itong gamitin upang ipang-atake sa Israel hanggang sa hindi na makayanan ng mga air defense system ng Israel ang mga future weapon ng Iran. At kung ating pagbabasihan ang bagong pag-atake ng Iran sa Israel na kung saan gumamit ito ng mga ballistic missile, merong pangilan-ngilan dito na nakapasok sa Israel mismo. At marami ring mga missiles ng Iran ang nakapasok din sa aerial territory ng Israel. Yun nga lang, na-intercept ang karamihan dito. Pero ang katotohanan, meron talagang nakapasok na mga missile. Kaya, ayon sa mga eksperto, karapat-dapat na wasakin ng Israel ang mga nuclear facilities ng Iran bago pa man ito makapagsagawa ng mga matataas na kalidad pa na mga nuclear warheads laban sa Israel. Dagdag pa ng administration ni Joe Biden, hindi rin daw nila alam kung kailan aatake ang Israel sa Iran. Pero duda rito ang karamihan. Imposible raw na hindi ito malaman ng United States of America. Bakit? Sapagkat noon pa man bago magsagawa ng pag-atake ang Israel sa mga kalaban nito ay nagpapaalam ito sa United States of America upang makapaghanda rin ang puwersa ng mga Amerikano. At mismong si Joe Biden ang nagsabi nitong Biyernes na ang Israeli forces at US officials ay merong pag-uusap halos araw-araw 12 hours. Kaya marami ang mga nagdududa na hindi raw alam ng United States of America kung kailan aatake ang Israel sa Iran. Oo nga naman, dahil kung sasabihin ito ng United States of America o ng Israel mismo, eh hindi ba parang sayang ang kanilang pinaghandaan dahil makapaghahanda ang Iran? Sa ngayon, ang buong mundo ay naghihintay sa aksyon ng Israel. Ang mahalagang katanungan na naghihintay ng magandang kasagutan ay kung aatake ba ang Israel o mananahimik na lang ito.